Te, te, ari naman ko. Hello, good afternoon, mayong hapon. Bag-o na naman ni nga video. Subong balik naman ko di tambay sa slope kay the best place na di ngani magtambay. Nakaka-relax gid ngani ang sunset. Tan-awan nyo bala kung ano kanami ang sunset diri sa baybay. Syempre, hindi makumpleto kung matambay lang ta. Dapat may ginakaon ta nga street foods eh. Charing. Upod ko galing isa ko ka pinakagwapa nga friend. Puros na da sa reklamo kay ginabinidyuhan na naman sa. Kaanhon niya na bay kay may friend siya nga vloggerism. Tan-awa bala nga daw artista lang siya magkaon ba? Daw wala lang siya problema sa life. Tan-awa nyo bala, gindal-an niya gid ko sang ginapabugal niya nga mango graham float. And yes, obra ya na kag nagabaligya siya. Te, tilawan ta para mahusgahan ah. Hay, kita nyo man sa video siguro kung ano reaksyon ko sa kanami. Napapa-approve ko da kag tuod gid man nga hindi tinikal, nami gid man siya. Kapin pa ginakaon mo siya sa nami nga view. Kung gusto nyo gali mag-order, available ang mango graham float and Oreo graham float. Butang ko sa screen ang iya Facebook. Kamo na bahala mag-order ah. Hambalan nyo lang sa nakita nyo sa video ko para i-free delivery niya kamo within Roxas area. Te, malakat naman kami kuno kay tapos na cravings niya sa ihaw-ihaw. Tan-awa nyo bala siya mag-drive, sobrang Latina. Naghapit kami di gali sa may People's Park para magtan-aw sang kalan-on namon. Damo na di gali food stall and varieties of street foods nga pilian nyo. Damo na di tawo around hapon kay nami ang view kag ga-picnic sila sa may seashore dampit. Mga bata nyo da, may ari man di rides rides, cute cute bala mo. Nami na di mag-date date ka, tapos nakita ka sang original, charing. Barato na di ang rides ah. Dumduman ko dati daw mapatay gid ko na, di ko kasakay sa amo ni nga mga bagay. Subong ako na lang natak-an maglakat-lakat gamit ang motor ko. Charing. The view is giving gid ya diri sa People's Park. Kung gusto niyo magkadto di, sakay lang kamo tricycle kag maghambal sa tricycle driver sa may People's Park lang, tultol na na nila. Tapos niya ihaw, te, nag-crave naman upod ko, mangape naman kami kuno. Updi nyo na lang kami pangape diri sa Tabay. Kapili-pili naman kami di nga daw mayaman eh. Charing. Damo gali di available nga pizza, amo ni di ila ginapabugal. Kay busog naman kami, wala na kami nag-order, nangape na lang kami ya. Nagsulod ko di sila, picture-picture nga cutie. Ari akon tsura, naka-post na, ban na daw ah. Charing. Te, order ka da danay kag bayari kay wala ko kwarta. Nami na di gali magtambay sa Tabay. The view is giving then the ambience. Manami kay may unay sila nga DJ. Samtang gahulat kami sa amon order, syempre konting chismis kag panglibak eh. Ano pa boy amon obrahon nga duwa. Ang order namon is matcha latte kay undecided ko, syempre inilog ko naman iya order eh. Te, tan-awa nyo bala ang promotional video, may pa-cheers pa. Charing. Dali kamo di sa Tabay kag magtambay kag tilawan ang kape nila. Kape 100 plus, pero ang tiner namon 2 hours. Magkitaay dan kami tigdugay, hidlaw-hidlaw bay. Hay, diri na lang hasta ang video nga ini ah. Te, dungan ta hambal. Bye na ngani.